Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bumili ng fifteen pesos na ice cream. Isang libo yung pera niya. one thousand ko. Literal na barya din. <laughs>
Walaupun kau janda, anda pun nikahi, mesti anak kedua.
Kaya shower na madulas. Isa rin.
Ginagawa mo.
Nasobrahan sa pagkamarites. Ang taas nga ng bakod eh. <laughs> Alerto sila.
Hindi po ako maitim, brown po ako, pero pogi po ako. Pwede na siguro to. Ito na, umuulan na ng kapugian dito. Kailangan ko nang tumakbo, baka madagdagan yung kapugian ko!
<laughs> Baka sumumbra.
ติดแอร์เสร็จ เปิดแอร์เรียบร้อย เดี๋ยวนี้ นี่
Split type. Ano ngayon niya, na-install na.
มึง มึงใช่ไหม
Tanggalin na yung bintana. Lagot. Ayaw niya. Yan, binunot na lang.
Sabi ng mama ko, wag na wag daw ako magmi-makeup kasi mabilis daw makatanda, tsaka nakakapangit ng muka.
Ah. Ah. Talaga?
Tingnan mo yung bunso namin. <laughs>
Tumanda na kayo, bunso. Kaka-makeup.
Ito lang ang maipapayo ko sa iyo na para may marating ka sa buhay, lagi mong tatandaan, maging mabuting tao ka lang sa lahat ng oras.
Talaga. Hmm. Tama.
Huwag kang magbibisyo, iwasan mo ang masamang barkada.
Ah.
Basta maging mabuting tao ka lang, lagi kang magsisimba, may mararating ka sa buhay, sigurado yan. Uy, nakikinig ka ba?
Tama yan.
Oo pa.
Ano, sige nga, anong sinabi ko? Ano lahat ng sinabi ko? Sabihin mo nga.
Sabi mo pa, para may marating ako sa buhay, sa buhay, huwag akong tutulad sa'yo. Huwag akong tutulad sa'yo.
Tamaan ka tuloy.
Mga nakapikit lang naman yan eh. Loko-loko. <laughs> Din dinumog ka ng mga fans mo. <laughs> Tagal mo daw kasi bitawan niya. Pagkain niya na, gutom na.
Mm, October pa! Next month pa ang Halloween! Oh, next month pa di ay. Ay, sorry, sorry. Ah, uh, balik lang ko ha. Kasayo!
Cancel mo na.
Eh? Eh?
Picture man, Marjorie, habang uh, ma-check.
Oh, kunwari, prof.
Hmm, tapos tatayawan kinyame.
Oh, sige. Sige, sige. Oh my God, na! Ma'am, sa akin yan, no?
Mamaya na kami.
Oh, sige.
Hi! Aba!
Ito, pakyut lang yan. Ah. <laughs> Baka dyan sila babagay talaga. Ah. Ah. Kaya baka tapakantay na. Paniki. Huwag ka na lang kaya siguro pumunta. <laughs> Naatake.
Ika muna, gagi. Malayo pa tayo.
Hindi na.
Gagi, may kalabaw. May kalabaw, G. May kalabaw. Gagi, may kalabaw. May kalabaw, tara na.
Kalat daw.
Ay, ay, ay.
Kulay yellow pa talaga.
Instead of throwing away your empty water bottles and wasting a perfectly good bottle, just fill it up with a new water bottle.
Hmm, tapos? Parang ganun din.
And then throw the empty water bottles away. Now you won't waste any more water bottles.
Wala ka. Disgrasya. Eh.
Kailangan mo ang talyer na <laughs> Paggawa ng diretso.
Safeguard.
Kung sumigaw naririnig kita. Anong SIM card? Talk and text sa Smart.
<laughs> Akala ko ba hindi ka bingi? Nag-away. Bitawan mo daw, kuya. Hindi pala nasabi. <laughs> Wow. Pako. Sarap niyan. <laughs> Haluin niya naman yan.
Bueno, amigo, eh, una pregunta, ¿dónde queda una llantería? Si no estoy varado acá atrás.
Ve, usted sigue aquí adelante.
Matching.
¿Dónde queda la llantería? Discúlpame.
Sigue adelante en dos cuadras. Dice Ramón, ya está ahí.
Gracias, hermano, ¿viste?
Uh, sabay akyat. Akala niya sa phone.
Amigo, yo creo que él vive por allá.
No, amiga, disculpe, sino que el sereno me hizo daño. ¿Dónde es que vive?
Ah.
Ok, amiga, muchas gracias.
Wow, pa yung COVID nung araw. Ah, lagot. Ala ka, ala ka.
Padre, a la vuelta, ahí está. Ya, hermano, discúlpame ahí, vale.
Ito pa siguro yung mga time na kanuan pa ng COVID din.
Sí. Ahí hay uno, ¿viste? Ya, hermano, gracias, ahorita la buena
Papir din sila eh. <laughs> Wala.
Ah, bueno, hermano, gracias.
Bahala ka sa buhay mo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oh no! <laughs> Inaboy pa talaga.
Satu, dua, tiga.
Oo na yung Rabal. Pakita pala. <laughs>